Sa mediacon ng maging sino ka man, kapansin-pansin na tila daw hindi na ganon ka-sweet si David kay Barbie. Sabi nga ng mga faney parang ang cold ni David.
Chikatezz today.
Tila nga parang dumidistansya na daw si David kay Barbie. Bawat galaw daw ni David, ingat na ingat na. Marahil ay nag-iingat na lamang si David para hindi mabash. Subalit ganun pa man, may time pa rin talaga na hindi mapigilan ni David ang sarili. Lumalabas pa rin ang kakulitan niya pagkasama niya si Barbie. Makikita sa video na hinanap ni Barbie yung mic, dahil wala yung mic, biniro siya ni David na kunwari hawak nito ang mic at inabot kay Barbie. Natawa si Barbie sa ginawa ni David, at hinawakan na lang din ni Barbie ang kamay ni David. Halatang gusto pa hawakan ni David ang kamay ni Barbie, saglit atang nakalimutan nila na nasa mediacon sila. Ang bilis tumayo ni David para kunin yung mic nung nakita niya na patayo na si Barbie para kunin yung mic, at pagbalik niya mas lumapit na siya ng upo kay Barbie na wala na yung distansya. Hindi rin talaga nakatiis si David, nagtawanan sila na tila kinikilig. Minsan din talaga si David may nasasabing nakakatawa at the same time nakakakilig din.
Ang ganda mo, maging sino ka man. Yeah.
Yun na yun. Gandang-ganda talaga si David kay Barbie, ganda lang ni Barbie nakikita ni David. At kapag ganyan na nahihiya si David sa sinabi niya, hindi makatingin ng diretso kay Barbie. Pag nahiya si David sa likod lagi ni Barbie nagtatago. Ang cute din talaga ni Barbie, halata din sinasalo niya yung mga questions na hindi komportable si David, kita rin kasi sa mukha ni David na hindi siya okay. At pansin din na masama pakiramdam ni Barbie, at makikita mo rin yung expression ni David na concern siya kay Barbie.
Nagpipigil po ako ng ubo. <laughs> Kanina pa.
Makikita sa mata niya na nag-aalala siya. Kaya kahit parang may iwas ang nangyayari, hindi pa rin mawawala ang pag-aalala nila sa isa't isa. Hindi rin naman nawala ang pagiging sweet ni Barbie kay David. Makikita pa rin talaga sa kanilang dalawa na masaya sila pag magkasama, para silang may sariling mundo. Yung tumingin lang naman si David kay Barbie pero nakakakilig na, grabe talaga chemistry nila. Kahit nga magtinginan lang sila anden na ang kilig. At mapapatingin ka na lang talaga sa mga kamay nila. Yung ngiti ni David pagkasama si Barbie, iba talaga. Umiwas man si David, pag-initiate na si Barbie ng kilig, hindi na rin maitago ni David ang kanyang kilig. Yun din talaga ang magic ng Barda, bigla na lang may nagagawa sila na nakakakilig na hindi nila sinasadya.
Chikatezz Today.